Yan, tinanghali na yung mga galing Bicol, oh. Gawa ng truck na may kargang kopras. Kahapon, hindi pa nag-aalis sa Doña Aurora, Calauag. Pati itong mga trucking, oh. Mga galing Bicol yan, oh. Kahapon ay tanghali na dumating sa Manila yung ating mga kasamang driver. Mga galing Bicol, alas 12:30 namin nasalubong yung mga DC Boy, 6K sa Turbina. Ito. Ang karga ng truck ay kopras. Nabaliktad sa kurbada. Loaded ng kopras. Yan, nadidelay ang takbo nila. Mas matindi kahapon at talagang 7 oras sila sa traffic. 7 oras yung Daet. Beltranco. Raymond. Yan, DLTB. Dapat ganitong oras, nasa Manila na yan. Ito, galing Bisaya, oh. 10005. Hino RM. Napakahaba daw ng traffic hapon. Talagang tiyaga sila. Wala namang ibang dadaanan kundi doon sa daang yun. 7 oras. Yung ba, inabot ng 8 oras sa traffic. Na Asia Star. DLTB ko, dyan sa kaya Rimer o sa Kainan, no. Ayan, dapat nasa Manila itong mga ito. Alas 5. Nasa daan pa ngayon, na gawa ng truck na yun na natumba. Na may dalang kopras, oh. May kargang kopras. Ayan. Nagbusina. Wala na tayo ng driver. Mga kaibigan natin, mga driver dyan, Bicol, Bisaya, Daet. Antonina, galing Tabaco. Hino Argea, no? Gutom na, mga pasahero, gutom na. Nakakaawa naman.
Pagka ganyan trapikan, kailangan ay marami kang allowance. Pangkain sa restaurant, saka sa daan. Yan, oh. Cabral, Bicolandia. Ay, mga truck na biyaheng Bicol yan, oh. Ito, Philtranco. Ordinary. Peñafrancia. Volvo. Bitar. Ayan, oh. Raymond Oliva, maraming Raymond na dumaan, no. Uno pati yan, nagbusina pati, oh.
American. HM driver na to lang sa American.
Ha?
African. Yung nasa Oh,
African bus driver. Sana ay maano, matsimpo natin si Migo Bugsit. RMB, galing Tabaco. RMB yan.
Hindi, parang ano?
Bago ano, bagong model nila. Yan, dyan mo makikita yung tiyaga ng isang driver. Sa ganyan trapikan, no?
Tiger.
Yan ang mga talagang mga South Road driver talaga yan. Talagang sanay sa traffic yan, no? Yan. Peñafrancia, Tiger. Oh, sunod-sunod naman Peñafrancia, oh. Tiger, Tiger din ito. Lazy boy naman, lazy boy yan. Yung mga unang lazy boy nila yan. So, Volvo naman. Ah, ayan. Busina, nagbusina. Thank you, thank you. Shout out sa lahat ng driver ng Bicol. Bicol Lines at saka Bisaya Line.
Ah, sunod-sunod.
Yan. Oh, eh, nakaalpas sila sa traffic eh. Trasgo, galing Tabaco rin yan. Ah. Universe, Hyundai. So, Raymond. Shout out sa mga taga Raymond. Dami Raymond. At shout out din sa akin na lahat ng subscriber. Good morning, good morning. Yung mga nakikita nyo truck bus, sasakyang maliit. Ay naipit niya sa traffic sa Calauag. Hindi pa natatanggal yung trucking na bumaligtad kahapon na may dalang kopras, may karga. Raymond na naman, oh, Daewoo.
Scania, Peñafrancia Tours. Yan. Inip nating mga driver, mga gutom na, puyat pa, pagod pa. Yan. Ingat na, huwag mainip sa daan. At haba ng pasensya. Ito, Peñafrancia. <clears throat> Inuarim ito. Sunod yung Scania, oh. Ito, Higer. Ilabel, di ba? Bagong Ilabel, Higer. Higer. Extraordinary. Yan, yung mga nakikita nyo bus, yan, mga napapanood nyo, yan, mga panggabi yan, hindi nyo makikita sa araw ng bumiyahe, ano. Yan, St. Jude, Scania. Yan, oh. Yan, shout out sa Bicol Sarog 806, ano. Pa 809, Volvo. Oh. Naghahalo na yung inip, gutom at pagod, antok. Dahil sa pagkakatraffic nila. Ito, Super Lights. Yung mga DLTB, yan, kumakain nyo sa kabila, yan, oh. 110. Yan, paalis na kami with five passenger. Lima ang pasahero. Stop mo, stopin mo! Yan. <laughs> Yan, anak ko makulit yan, oh. Shout out muna, anak! Naanak ko sa kasal. <laughs>